Ako na lang i-summarize sa imo ha.
Oo. Unya, unya sir, unya sir.
Bali kuan, bali before mi nag-uyab, best friend mi.
No, nagsimula talaga sa ano, sa kaibigan, into kaibigan.
Lahi man sad ko ma'am kanang mo commit.
Kaibigan to kaibigan.
Dili sad kanang para na akong relasyon kay di mo gud duwa-duwa ma'am. Bali
Mm, Di jud siya duwa-duwa nga ano sir.
kuan kanang
Sa imong pagduwa-duwa, ma, ma, matrik, ma, ma, ma kuan ka sa trick, ma unsa na, oy, ikaw ra say mailad, ikaw ra say mabitik, ikaw ra say ma say ngalan ana, oy, ikaw rin ma-victim.
sayang sa oras ma'am. Sayang sa oras sad ma'am. Mo-invest kag oras ba nga.
Never ko naka-try sir nga gadula-dula. I am a person nga serious gyud. Basta relasyon as in buhos tanang buhos sa kinamatay gyud ana.
<laughs> Nindot mo gud mosugal sa taon.
Oh.
Ganahan ko kay daog.
Pero you know, pero you know, yeah, yes, yeah, yeah. Pero you know what, sir? Kabaw ka sa, kabaw ka sa gugma, sir. Realization. It's not the matter of time how long mo nag-uban. Dili na siya, regardless of time, nga pila jud ka years, unsa inyong gipundar,
Regardless, regardless ana. Basta match lang mo duha.
dili gina siya mag mag-mind. Nga unsay mag-mind kung ang tao nga niabot sa imong kinabuhi, giunsa kaniya pagbag-o. Imong prinsipyo,
Mapugos man kag bag-o ma'am kay kanang murag makita ba sa iba nindot pud bitaw niya magbag-o na lang ko eh, para dili pud ingon na para niya para sa amo ah.
imong worth. Yes. Oh, murag oh para murag lahi ra kayo imuhang pananaw sa imong kaugalingon. Naa naman kay value sa imong kaugalingon.
Wrong perception man ako na maingon sila nga giusab ko daw kay mao na depende na na sa imong
Yes, nausab ka, it's not because of that person. Nausab ka kay gusto nimo tungod anang tawhana nausab ka, pero na, dili para niya.
kay gusto nimo.
Nausab lang imong mga pa- perception sa imong panglantaw sa imong kinabuhi, imong pangan. Tinuod sir, pero balik ta sa imong kuan, giligal na ninyo tanan as in
Kuan, ah three years mi nga best friend. Nga siya may tigtambag na na ko yung mga uyab sa una.
as in So, you mean sir, comfort, comfort to comfort?
Adili sad kanang bali nakakita ko og kanang murag potential sa iya ma'am nga murag wife material gud siya ba compared sa tanan nga mga naka-date na ko ana naka-hangout na ko nga nagay something sa iya ba nga ah kani nga babae makig-commit ko ani kay puhon-puhon basin mao na gini siya. Kita og mga characteristics ko sa iya mga mao lagi wife material gyud mabilin mig balay ana oh okay ra jud kay ang relasyon mo sa six years kapin mo work gyud mi ato.
Oo. Ah, okay, okay.
Adi mo to mga pundar na mo na ana nang plano productive kay ko ato productive kay ko ato.
Nagpundar na mo, naa na mo yung mga Yes, yes, yes. O naa na, oo, oo, oo. Kay imuha gyud ah, naka naka-focus naman ka sa iyaha.
Hmm, focus na gyud.
And eh, to make it short, naunsa man tong gama, sir?
Kuan third party
Kinsa?
both na mo duha.
Ah, okay. Okay, good. Di ba, di ba, Ma'am Van? Nindot. Ayo. Ayo kay kamong duha jud. Way mahay.
Wala kay na closure.
Pero pero kinsa may una ninyo nag third party? Ikaw. Ikaw, okay. So why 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 man ka sir nga natintal?
Ni confess ko niya tanan. Moagi man gyud siguro tag kapuog tanan ma'am.
Yes.
Pero depende na na sa imuha kung Tintal ba?
Depende ra gyud na, depende ra.
Yes, ma'am. Yes. Prone man jud ta sa temptasyon, ma'am. Bis ikaw mo admire sa tao, ma'am, bisag committed na ka, di ba?
Yes. Yes, mo admire gyud tao. Pero kutob ra gyud tas admiration.
Yes, mo na eh. Mo na pinakalisod nga part sa ato ah.
Oh, yes, yes. Kay ngano ka committed naman ta, di ba?
Labi na ikaw makahint man ka og naay gusto sa imong tao, labi na magpakita og motibo.
Yes, yes. Grabe, oh, grabe.
Hmm, mapakita nga murag tugo na sad kay ka oy og dili pud ka makaibaw nga naa gusto sa imong tao manhid. Mo to. Kay lisod man pud tugot kay
So katong time ah, is natintal ka. Ah, natintal ka sa girl. Natintal ka sa girl kay unsa may imong gikatintala niya? The way she care?
same sad mi og situation na to. Broken family niya mo kaniling comfort comfort lagi.
Ah, comfort to comfort. Something ingana.
Ana, inana ma'am. Pero wala gyud ko pa
Ah, okay. Gi-comfort nimo siya or ikaw may gi-comfort niya?
Ah, ako may nag-comfort sa dili.
Kay di man ka need og comfort. Kay naa kay kuan naman ka kanang para nimo kanang para nimo enough na siya kato nga girl.
Na naman. Bungga naman ko gugma.
Kaso lang sa sige nimo comfort, it turns to comfort. Mm.
Laki ra ba ako, ma'am? Tinuod nang giingon nila nga laki ra ba.
Yes, yes. Ang laki magpakalalaki jud. Let us let us let us uh, let us accept nga ngana gyud.
Nagi na ma'am. Validation is real.
Pero dugay na ko nag nadawat.
Di ba, ma'am?
<laughs> Oh, dugay na nako madawat nga ang laki in nature is cheater gyud sila. Okay ra sila mo cheat kay maibog gyud sila. Okay ra sila nga and okay ra pod nga kanang ang laki is
Nga nasa ko ko ano ma'am, nasa ko parang sa own lang po ni point of view lang po nila ako sa mga girls, ma'am ha. Ang girl man gid, ma'am, is walay physical dominance. So like dili pareha sa mga laki, mga aggressive.
what you mean by physical dominance?
So to be specific, ma'am, bali sa ako lang ha, na part ang girl, ma'am, is manipulative by nature. Kay mo lagi wala lagi sila kanang murag physical dominance kay naa na nga agresibo kay sa mga butang-butang, bali ari sila mobawi sa emotions bitaw.
Oo, oo, emotional gyud ang mga girls.
Oh, like oh, ana.
Always gina nga need sila i-appreciate, need sila nga i-value, need sila nga i-girl gyud sila.
Hmm, kana
O emotion, most of us gyud.
treat like princess.
Oh, i- i-treat gina nimo as a woman, as a girl, as a princess, ana.
Nag bilag lang pud mi ato magtungod kay L D R na in terms of something uh,
Ah, okay. Ang inyong six years, ang inyong six years as in nag-L D R mo?
okay ra okay ra jud to. Dili. Kuan kami nag L D R. Wala pa'y tuig.
Wait, ang kani siyang imong ka third party or katong kato imong hagyad?
Katong ako jud nga oh,
Okay, so si girl A. Okay.
katong uh, third party na ko is half man gud siya, ma'am.
Half what?
Half Chinese.
Ah, okay.
Pinangkan sad niya kanang tanan niya father.
And uh, what's your status karon? Kamo ra gihapon?
Wala na, ma'am. Pero open ra gyapon mi. Uh, ma-communicate ra na may closure.
I mean the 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 the, the third party nga girl.
Wala na.
Wala na pod.
After ato mag-break up na kasi wala na gyud ko i-entertain na aw na ako i-entertain pero dili ko mag no strings attached.
Kani siya, sir, nga pangutana, sir, nga pwede makuhaan og pagtulunan. Nganong ingon ka nga lalaki man gyud ka? Is there any regret sa imong gibuhat?
Wala, ma'am.
Yes, that's good.
Wala.
Mo ginay nindot, di ba?
Wala.
You make mistake, tanan buhatan nimo, tanan buhatan nimo.
Dili man to rejection, ma'am.
After, yes, yes.
Redirection man to.
Yes, yes, yes.
Namo gyud something para sa ato gyud.
Naa gyud oy, naa gyud, tinuod gyud na, sir.
Tuod jud ko ana.
Tinuod gyud na, sir.
Kay di man sad ka i-mold man gud ka sa mga problema gud into kanang best version sa imo ba nga like kung may maabot nga grabe nga problema, wala na na sa imo kay gikan naman ka ana.
Mm. Oh, yes, yes. Kabaw ka, sir, grabe ko ka close-minded.
Handle na ka.
Mga ten years ago, twenty years ago, grabe ko ka close-minded.
Di ba?
Nabot ko ini nga mind karon nga ingana when I grow up na gyud nga. Ingani di ang kinabuhi. Inga, ingani, grabe ka iko ka selfish.
There's more into life na bati bati
Oh, grabe ka ko nga tanan-tanan niya, grabe ka ko close-minded nga ang laki, no, ang laki is loyal.
dili man dili.
Gi gi I reject the faith nga ang lalaki cheater, di gyud ko mutuo ana kay.
Niabot yun sa point ko na nga gingnan ko sa akong ex nga gikapoy na siya tinarong. Kabaw kabaw mi duha nga na siya gi-entertain to lahi moingon siya.
Ah, okay.
Kato ra pod nga bati nga storya ang akong nadungog sa iya kay tungod kay tuol na lagi siya binuotan ba. Nga kita mapul-an gid baya ta. Mao to wala ko padawat ato nga mga explanation niya dito na ako pag-after.
My God. My God, no? Di gyud mo para sa usag-usa, sir.
Dili, dili. Itagaan na mo ko oras amo sa usay gyud. As in
But you know what? You must be grateful sa tao nga imong na-met.
kaayo, kaayo gyud, kaayo.
Mm.
Di man di man ka four months.
Nindot, sir, wala gyud kay regrets.
Wala, wala, wala gyud wala.
Nindot. Oh. Giunsa nimo pag let go kay naa man gud ko'y friend ana, sir.
Four months ko nga four, four months ko nga
Naa sad ko'y friend. Siya ga gi-travel niya, sir, gi tour niya iyang kaugalingon, ga vlog-vlog daw siya, gi-travel niya. Ikaw, sir, pila?
dili, ma'am, ah, para na ako, ma'am, kay i-endure nimo ang pain into like oh kana kana ma'am, yes.
Feel the pain until it hurts no more. Oh.
Four months siguro atong way klarong tulog, sige hilak na midnight.
My God.
Oh, midnight ba way binuang, ma'am.
Moagi gitag anxiety.
Ah, ah gyud.
Insomnia and everything, di way gana kaon, stress.
Yes, ma'am. Yes nya kana na motorag motor
Good kay wala good kay wa ka naka wa, na, wa ka ni kuan, wa jud ka ni give up pa nga kanang dili na mo kaon.
di lalim, ma'am, eh. Di sa lalim, di sa lalim. Sayon ra kay ingon nga move on naman niya pero dili gid lalim.
Tinuod.
Ano makalit ra kog to to ang luwa og sa akong workplace gud. Ni excuse ko sa akong sir, ma'am. Sir, kay ko
Pero good for you, sir, kay naka-let go jud ka.
di lalim sa ma'am eh.
Ah, mm, Good nimo kay naka-let go gid ka.
Di sa lalim.
Kaysa katong kanang naka-try ko ana, sir, nga sakit kay kung diri dili gyud macho ba, di gyud matulo na ang pagkaon, then bisag usa og bali-bali that thing nga ang manok is nanilaok na nanilaok na siya niya. Lahi sa to ako nga experience, lahi sa to ako experience, mga ingana sa I can't let go the person ingan.
So may issue po dato. Cheating sa na issue.
Ha?
Cheating sa third party involved nga na.
Yes, naa siya siya mo'y nauna, but <laughs> chika kay kasi.
Kana karon nimo nadayon. Mo na. Okay ra may okay ra gyud na kay na at least ba ma-widen ang atong knowledge ba in terms of relationship.
Oo. Thank you for watching. Que sera sera, Hakuna Matata. Vlog vlog lang. To God be the glory.